Kumusta po, mga mata? At siyempre, nakita nyo ngayon yung ating ginagawa ay mag-uulat lang tayo doon sa ating mga natuklasan. Gising na gising na talaga ang taongbayan. Maniwala kayo sa hindi, hindi po tayo nagbibiro. Dahil kung inyong tutuusin, lahat po ng mga kandidato ng anong tawag nito, yung bang CPP-NPA, nakita nyo? Lahat sila ay tila hindi lumulusot. Walang nakalusot. Ibig sabihin, sa madaling sabi, nagising talaga. Okay? So, dito nga sa ating harapan, nandito yung mga resulta rin dun sa mga nanalo ng ngayong halalan. Sa madaling sabi, ito yung mga resulta na ipinakita talaga sa atin as of anong oras to? Alas 5 kaninang umaga, Mayo 14, 2025. At itong mga resulta na to, pinost ko na to sa social media. Lahat na ng mga media kasi may kopya na ang PPCRV, ang NAMFREL, ang media group, lahat ng mga klase ng media, no? Eh, print, news, pati na sa social media, na-post na to. Pero ang inyong bantayan ay biglang may sinasabi nga nilang dayaan. Pero nagpaliwanag po ang COMELEC na sana yung mga vlogger ay wag i-post yung mga late. Isang halimbawa lang, kapatid, ay yung boto ni Bong Go, ni Senador Bong Go, ano, na umabot ng 26 million. Ngayon, biglang pinost nila na 21 million, binawasan daw. Actually, titignan, look at the date and the hour. Kasi yung 21 million, yun ang kahapon.
Ngayon, hinat ito ng mga magagaling na manluluko para ang taongbayan malito. At ano yun, magkakagulo. Pag nagkakagulo, papasok na yung dayaan. At yan po ang isang sabi ng isang analysis na kakapi namin kanina. Yun sa Manila Hotel. Maniwala po kayo sa hindi. Takang-taka kami dahil ganyan po ang mangyayari. Kaya dito po, sa inilabas na pinakahuling resulta po ng Comelec ay alas 5 kaninang umaga. Ay nasa medyo ano na to, partial and official result, ano? Pinuno ko na ito, babasahin ko muli on the record po. At ito po ay pinangunahan po number 1, si Senador Christopher Bong Go na may kuha po na 26,488,000. Yan ang kanyang boto. Sinundan po ito ni Bam Aquino na 20 million 637,000. 6 na milyon ang diferensya doon sa sumunod. Then sinundan ni Bato de la Rosa, 20,271,000. At pumasok si Erwin Tulfo na siyang nag-interview unang-una kay Pangulong Digong noon. Kaya tandaan niyo ito. Meron siyang 16 million na nakuha. Si Kiko naman, Pangilinan, meron siyang 15 million, panglima. Pang-anim, si Attorney Rodante Marcoleta, lawyer ito. Nakakuha ng 14,930,000. Sumunod si Lacson, hindi na ito nakapagtataka dahil dati ng mga senador to. Lacson, na mayroong 14,000 din. Si Sotto, mayroon ding 14 million. Si Sotto, may 14 million din. Si Pia Cayetano, may 14 million. At si Camille Villar, na nasa pangsiyam, pangsampo, si Camille Villar, 13,339,000. Pumasok si Lito Lapid na mayroon siyang 13 million. Si Imee Marcos, pang 12 na mayroon siyang 13 million. At sinundan ni Ben Tulfo na 11 million. Dito, kunti lang diferensya. At si Bong Revilla, then si Abby Binay.
15 senator na nakapasok dito ay 12 lang, ngunit kunti lang ang diferensya niya. Ngayon, papasok ngayon itong tinatawag natin mga absentee voters, katulad ng OFW, media, guro, police, AFP, at iba pang mga civic na siyang nag-apply ng absentee voter. Kaya malinaw na malinaw na nakatutok po ang taongbayan, ayaw natin na may daya. Sabagay, nagpaabot na ng pasalamat po si Vice President Inday Sara Duterte. Pati na po ang ating Pangulong BBM nagpapasalamat na. Pero sa analisa po ngayon, mayroon bang pumasok na alyansa? Tutukan niyo po, si Sotto lang at si Lacson ang pumasok at si Cayetano. Ngunit itong pumasok, Bong Go, Bam Aquino, Bato de la Rosa, Pangilinan, Villar, Marcos, ay hindi po sila alyansa. Ito naman si Tulfo, si Lito Lapid, ay mga alyansa ito. Pero maasahan niyo bang na sa oras na sila'y magbutuhan tungkol sa impeachment ay uuki ito? Mag-a-agree sila? Yan ang kinakabahan ngayon sa sinasabi ni Senadora Imee Marcos na ang pamahalaan ngayon ay hindi po pamahalaan ni Marcos. Kanya pong binanggit na ang pamahalaan ngayon ay pamahalaan ng Romualdez at pamahalaan ng Araneta. At kung inyong matatandaan, simula nang in-endorse ni Inday Sara Duterte, itong dalawa, si Villar at saka si Marcos, bigla silang tumakbo. Nice watching po kay Boss Mike, kay Ma'am Rose, kay Ismael. Nice watching. Yan po ang pagbigay natin. Ngayon, punta tayo dito sa tumakbong mga CPP, NPA. Yung tumatakbo na naging senador. Mayroon bang lumusot? Wala. Ibig sabihin, gising na gising na po ang taongbayan kung sino itong mga nasa likod ng CPP, NPA, NDF. Walang lumusot ni isa sa kanila. E sino po ang nasa likod nito upang ipangaral na hindi sila botohan? Nag-iisa lang po, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Siya po talaga ang nagsabi nito na huwag po nating suportahan.
Sabihan niyo ako kung mali. Sabihan niyo ako kung mayroon tayong tinatawag na kalukuhan. At ang masakit nito, lahat po doon, halos lahat doon sa mga Quadcom, Tricom, na nag-imbestiga, na nasa likod, na nag-imbestiga, na kapag ayaw nila ang iyong kasagutan ay makontempt ka, ay hindi po nanalo. Si Abante, tinalo siya ni Uy. Diba? Si Quimco, si Dan, at iba pang mga nasa likod dito. At ang masakit na nagyayabang po, hindi po tayo nagbubuli, ano, ay ang tumakbo ng unang distrito ng Davao City, si Mig Nograles. Sabagay, yung ating mga kasamahang media, kanya-kanyang racket. Pero kung buuin natin, unawain natin sa simula pa kung sino talaga ang may utak sa lahat upang gisingin ang tinatawag na confidential fund, si Mig Nograles yun. Lalong-lalo na sa Department of Education. Siya yun, noon. Dahil siya ang representante ng PBA. Kaya lagi kong sinasabi sa aking programa, sa Mata ni Gagambino sa DWBL at saka sa DWBL, pati na sa YouTube channel at saka dito sa ating FB Live, na hindi binuto ng taong bayan ang pangalan ni Migs Nograles. Ang binuto po ng taong bayan ay ang number ng party list na PBA. Yan po. Hindi po siya, hindi po yung pangalan na yun. Hindi katulad ng Vice President Inday Sara Duterte. Hindi katulad ng President Rodrigo Roa Duterte. Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa. Hindi katulad nun. Party list ito. Kaya nagising na ang taong bayan na ito palang mga party list na to, kung sino ang nasa likod. Yung mga CPP-NPA, katulad ni France Castro, guilty na, pero hindi nakulong. Mali ba si Gagambino? Kaya ako po'y nagpapasalamat ng malaki dun sa lahat ng mga nagising. Thank you po, nagising po kayo. At nagpapasalamat din ang buong puwersa ng PDP dahil dito nalaman nila po ang katotohanan. Hindi po natin bubulihin ang sino man. Wala tayong binubuli dito, kundi magpapasalamat tayo dahil walang gulo ang nangyari ika nga ay halalan. Papasalamat tayo. Tinutukan natin.
Hindi lang tayo, marami kami para walang gulo, walang anumang mga cheche na mangyari. Ito po ang inyong lingkod, Bobby Aka Gagambino, nagsasabi sa inyong subaybayan niyo po. Marami pa tayong pag-uusapan. Sa ngayon, politika. Bukas, pag-uusapan natin kung gaano katotoo na ang Bureau of Customs ay may pagbabago pagkatapos ng kalaban. Marami pong salamat at see you tomorrow.